Good morning, good morning, beautiful people. Today meron tayong lakad. Pupunta tayo sa Molfetta, sa Puglia Village, kung saan matatagpuan ang iba't ibang negosyo, ang tinatawag nila the Land of Fashion. Kung sa Pilipinas palakihan ng mga malls, dito naman palawakan ng space. Dito may mga upuan na pwede kang magmuni-muni at iisipin kung ano yung mga bibilhin mo bago ka pumasok sa negosyo. At yan, maglakad na tayo dahil ang talagang sadya namin dito ay bibili ng mga gamit ng mga bata at malapit na ang pasukan. Ang unang-unang pinunta namin ay ang Calvin Klein. Napakaganda ang tela dito. Nakabili rin kami dito ng t-shirt para sa mga bata. At dito naman sa Timberland, nakabili si Papi ng kanyang kapelo at nagustuhan niya ang texture. Ayan, at habang naglalakad ang mag-ama, napansin ko si JM, mas matangkad na pala sa kanyang ama. Basta pa more. Sa mga mamis na hindi pa po nakabili ng mga gamit ng bata, ayan, last week of sale na tayo. Habol-habol na mga mamis para magkaroon tayo ng mga discount. Ayan, dumaan din tayo sa Levi's. Literal na dumaan lang po. At dito talaga kami pupunta sa Nike. Every year dito talaga ako bumibili sa Nike outlet dahil dito ako nakakamura at dito ako nakakakuha ng mga sizes na gusto ng mga bata. So nagmamadali na kaming lumabas dahil gusto na ng mga batang kumain dahil it's almost 1 o'clock in the afternoon. Pero bago ang lahat, gusto muna nilang magpahinga gaya ng sinabi ko kanina, magmuni-muni-muni muna tayo. At yan, nakamuni na kami kung saan kami kakain at kakain kami sa Wild Wild West. Pero sa haba ng pila, yan ang problema namin dahil si Andrew, he cannot stand with ganong kahaba ang pila. Ayan, magwawala talaga siya. So, pumasok ako sa loob at kinausap ko yung manager kung pwede kaming bigyan ng special pass para kami ay makaupo na sa loob. At yan, pinagbigyan naman kami at yan, nakapag-order na kami ng aming pagkain at yung tuwa ng mga bata. Nabigyan din kami ng konting discount. Kung ikaw ay isang mommy at meron kang 104 na tinatawag nila, yan ay legge or batas sa mga bata with special needs dito sa Italy. Grab it and use it. Huwag niyo pong pahirapan ang inyong mga anak sa mga ganyang pagkakataon. Ayan, dahil dito po sa Italia, binibigyan halaga ang mga bata na merong immediate na pangangailangan. Ayan, so hanggang dito na lamang po and thank you, thank you very much for watching. See you again on my next vlog. Bye!